Hey, what's up mga ka-sewer? Yeah. Gandang morning po sa ating lahat and gusto po kayo. Ito naman po, nagbabalik. Sewers na, vloggers pa. For this video is gawa tayo ng ito po sa neck po. Para sa t-shirt. Yan. Pakita ko po sa inyo kung paano po ito ginagawa. Medyo tagal po, pero okay lang. Okay naman, tiyaga lang po. Kaya, note po kayo sa akin at tingnan po niyo ang mga ginagawa. Let's go! Bago pala tayo mag-umpisa is mag-ano muna tayo, mag-intro muna tayo. Wanna intro?
Gotta catch 'em all.
Yung ginagawa ko para sa ganito. Meron po siyang parang bias. Pero kung meron po kayong binder sa piping, pwede naman po. So sa akin, mano-mano eh. Singer lang. Singer lang po paglagay niya sa kanya sa PC. Mano. Pero meron po kayong binder o kaya sa piping, pwede naman. Mas mabilis, mas madali po. Sa akin, mano-mano, kaya medyo matagal. So, yan. Pakita ko sa inyo kung ano yung style na kanyang buhok. Tayo ng pot. Pat na siya ng pot, mga kasower. Ano siya ng pot. Pot. Papalitan ng pot. Gagawin 163. Hindi, mga kasower. Palitan natin siya ng pot. Yan. Palitan natin ng pot. Para mas maganda yung pagkakatahi.
So, po ay ating idulot, natin po natin. Tap po natin siya para lumapat. Stay put lang po kayo, manood po kayo para makita nyo paano ginagawa. Baka meron po kayo idea ng meron po kayo gagawin ganito, yan. Makikita nyo sa aking channel, George TV Official. Yan. Sower yan, kasower. Search nyo lang po kasower, George TV. Makita nyo po yun. Po ay tutorial ko sa mga po matutong manayat paano po ito ginagawa. Wala, manood po kayo para makita nyo. Kasi para po sa inyo ito, hindi para sa akin. Hindi manood. Okay. Joke lang. Kaya mga bago dyan sa aking channel, bye-bye. Surprise na po kayo. Huwag mo kami iya. Isa lang naman. <laughs> Kapal ng mukha. Kapal ng mukha pero pogi. Totoo po. Talagang kakapal ko talaga ang mukha ko para sa inyo. Po, kailangan ko talaga magkaroon ng maraming subscribers. <laughs> Talaga ng mukha. Yan. Talaga ng mukha nito, ano? Sober, ang kapal ng mukha nito, sober. Yan, mga kasober. Mo. Siya, yan. Yan po siya. May tap na po siya, kabilaan. Yan. Tap kabila. Para po talaga siyang bias na ano. Kung meron po kayong piping, ayan, sa piping pwede po to. Maganda po sa piping. Pero pag po wala naman, single, mano-mano, pero matagal. Yun lang talaga eh. Tsagay mo lang talaga eh. Yung tiyaga, di matatapos. May iwanan sa biyahe. Biyahe ng deliver. Tayo dyan. Mga po siya ngayon. Pantay. Kailangan siya pantay. Pero akin hindi, di pantay. <laughs> Di pantay yung akin. Kaya, pasensya na po kayo. Kapal eh. Hindi pantay oh. Kasi makapal. Kasi lumalakad po nasa ibabaw. Okay lang. Gagamitin.
Ang ganyan pa. Siya. Ayos na siya. I-open. Open. Yan. Natin siya. So, naka-fold na po siya, mga kasower. Parang meron po siyang konti. Hindi, parang mabuo. Bubo yung aso. Oh, yun. Oh. Then, lagyan natin ng basting. Para paglagay ng, kailangan may basting. Paglalagay sa ganito, hindi po siya gagalaw. Kasi pag walang basting, mahirap ilagay. Mangangamote ka, kumbaga. Kumbaga sa test, ganun, mangangamote. <laughs> Yan, mga kasower. Tapos ng ating DIY neck. Yan. Pero kung meron po kayong bias sa piping, pwede naman po. Mas maganda po ito pagka sa bias. Pero malapot naman po ito eh. Maganda naman po. Pantay naman siya. Basta mano-mano lang po. Dahan-dahan, tsaka kailangan maayos. Sana po, natutunan po kayo sa aking ginawa para may po kayong idea rito. Hanapin nyo lang channel ni Kasower Jorge TV Official. So, subscribe lang at click notification bell. Yeah. Bye-bye! Meron pa kami.